Saan na ba yung mga anak mo, Lola? Ah, saan yung mga anak mo?
Oo.
Wala akong masabi mga kababayan sa sitwasyon ni Lola. Lola, ba't ka umiyak, Lola? Ah? Pina- mga kababayan, pinapakita niya yung ano, pinapakita niya yung bahay niya. Pwede pumasok niya, Lola?
Sige, pasok kayo.
Hmm?
Sige, pasok kayo, sir. Sige, pasok kayo, sir.
Pinapaiyak mo ko, Lola eh. Magsasalamin ako para hindi halata. Sinong kasama mo dyan, Lola? Ha? Pasok, pasok tayo, Lola. Pasok tayo. Oh, naman si Lola. Oh, butas. Saan na ba yung mga anak mo, Lola? Ah, saan yung mga anak mo?
Oo.
Wala akong masabi mga kababayan sa sitwasyon ni Lola. Ang dami talaga mga kababayan ng mga ganitong sitwasyon. Pero, Lola, no? Hindi ko alam kung anong gagawin ko, Lola. Hayaan mo, Lola, ha? Ah, dadalhin ko si Daddy Frankie dito. Mm. Ano yung sinasabi niya, nanay?
Yung ano daw, yung may Ibibigay sa kanya.
Hmm.
Nung baha, sir, nung baha dito,
Hmm, yung baha. Sino yung, saan yung mga kapatid niya, Lola?
wala na po.
Anak, asawa.
Wala na rin.
Wala. Eh, hindi, nag-iisa na lang siya.
Opo, yung isang anak niya, pag minsan nag-ano siya sa kontraksyon.
Sa construction yung, yung anak niya. Nagpupunta, nagpupunta naman dito yung anak niya, Lola.
Extra, extra, sir. Opo.
Ay, nanay.
Kawawa din siya. Sabi niya, masakit ulo niya.
Masakit ulo mo, Lola? Masakit ulo mo?
Oo, sabi niya, masakit ulo niya.
Mag-pray lang tayo, Lola, no? Ayan mo, Lola, dadaling ko daddy si Daddy Frankie, ha? Hmm, naglilibot lang kasi kami ngayon para makita namin yung mga kalagayan ninyo.
Ang hirap ng kalagayan niya talaga.
Mga kaawa, mga kababayan, yung kanyang kalagayan. Wala akong masabi. Sino nagbibigay ng pagkain niya, Nay?
Ako po.
Ay, kayo po yung nagbibigay ng pagkain niya. Kano ano niyo po, Nay, si...
Pinsan ko.
Ah, pinsan niyo po yan, ma. Ang bait ni nanay, no? Hindi pinsan. Ang bait ni nanay.
Siyempre, pinsan ko. <laughs>
Pinsan, bibihira na lang yan. Yung pinsan ang mag-aalaga. Ay, yung anak niya, Nay, nasaan na?
Ano yung isa, ano, nag-extra-extra lang sa construction.
Mag-extra, extra.
Doon kayo kumain.
Nag-extra, extra lang siya sa construction, pero
Kakaalis niya lang kanina.
ay, saan naman siya nakatira? Dito rin. Dito lang din nakatira. Dito, kasama sila ng apo niya.
Pag ano, pag bumabaha, lilipat sila dyan sa anak ko.
Ah,
Tanong baha sila dito. Sabi niya, ako daw nagpapakain, sabi.
uh, kaya mo, Lola, ha? Dadalhin ko si Daddy Frankie dito. Kilala mo si Daddy Frankie? Nanonood ka. Tingnan mo, napasaya natin si Lola.
Ano na, sir?
Napasaya natin, grabe. Kaya mo, Lola, ha? Mahalin natin yung, mahalin natin yung mga ano natin, no?
Oo, sana alam niyo na yung ano niya, sitwasyon niya, sir. Kawawa.
Kaya mo, dadalhin natin si Daddy Frankie dito, Lola. Ilang taon ka na, Lola? Ilang taon na siya?
Ano, sir? eighteen niya.
eighteen?
eighteen. Nung March.
Kaya,
Daldal, daldal.
hmm, saya ni Lola, kahit ganyan yung kapalaran niya. Naku, Lola. Kaya mo, Lola, ha? Ay, wala akong ibang ano, maigagawa ngayon kundi dali si Daddy Frankie ngayon dito, ha?
Thank you po.
Ako daw nagpapagawa.
Ay, binibigyan ka ng pagkain. Bigyan kita muna kita ng pera ngayon, Lola. Pero ang gusto, gusto <laughs> ang saya ni Lola. Uh, yan, bibigyan, pambili ng ulam mo, ha? Oo, oh, tas, uh, siguro, hindi ko naintindihan. <laughs> Basta isa lang yung mahalaga na ngayon, mga kababayan, mapasaya na kahit natin na maliit na kaparanan si Lola ay napasaya natin. Hindi ko nahahabaan, Lola, yung pagpunta ko dito. Uh, kasi ang gusto ko mangyari, kausapin uh, si Daddy Frankie ang makakausap mo. Hmm? Hmm. Ah, pupunta siya dito, ha? Naawa ko sa kalagayan niya, bigyan natin ng pagkain. Lola, pambili mo ng pagkain mo, Lola, ha? Mm. Ng ano. Uy, ba't may naamoy? Marumi yan, Lola. Marumi, oo. Amoy-amoyin, ha? Oo, tas dadalhin ko si Daddy Frankie dito, ha? Siya ang ano, ah, mag-interview sa'yo. Mm, yun.
Ano
Malambing si Lola, mga kababayan. Naalala ko tuloy yung nanay namin na ano, sumakabilang buhay nakarang araw.
Ito, sina.
Sige, Lola. Ingat-ingat ka.
Maliko. <laughs> Na ano siya.
Bye-bye. Alis na kami, Lola, ah.
Sige,
Hayaan mo, dadalhin dadalhin si Daddy Frankie dito.
siya ang nagpapakain sir. Yung ako, yung anak ko daw nag-aasikaso rin sa yung mga anak ko nag-aasikaso sa kanya.
Ha? Yung? Ano sinasabi niya? Ah, yung mga anak niya. Binibigyan ka ng pagkain, dinadala dito. Ah, ang, ang babait nila. Salamat, nanay. Ah. Kahit isang pinsan, alagaan si Lola. Jogging ko.
Nagpapakain.
Wala siyang ilaw. Ay, solar.
Solar po siya.
Oh. Puti-puti na. Hindi naman malamok.
May radyo. Hindi naman may nagkakapal siya.
Mm-hmm. Mm. Sige, Lola, ah. Salamat at ano, ah, ano, ah, dadalhin namin si Daddy Frankie dito.
Thank you po.
Mm. Ipapa, ipapakausap, ipapakausap pa kita. Ah, picture tayo dalawa, Lola. Picture tayo, picture, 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 picture. Mm. Yan. Okay.
<laughs>
Eh, ganito rin si Lola. Oh. Lola, Lola. Oh, siya ni Lola. Oh.
Masaya yun.
Oh, yun. Sige, sige, sige. Sige, Lola, bye-bye. Ha? Bye-bye, Lola. Babalik ako, Lola.
Thank you po, sir.
Babalik ako kasama si Daddy Frankie.
Makwento siya, sir. Makwento.
Mm, sige Lola, ah. Hayaan mo na Lola. Huwag mo nang isipin yung mga bagay-bagay na mapagpa-stress sa'yo. Ang mahalaga, maging masaya lang lagi, no? At mag-pray.
Parang, parang naiintindihan niya.
At laging malakas ang katawan. Mm. Thanks God, gano'n, no? Mm. Sige, sige, sige. Oh, bibi, hindi ka pinapabayaan ni nanay. Salamat nanay, ah. Hindi mo pinapabayaan.
Thank you po.
Kahit pinsan mo lang si nanay, si Lola, ay nandiyan ka pa rin para sumuporta sa kanya. Si God na lang bahala pagbalik ng iyong mga ginagawa. Sobra.
Ayaw, ayaw niya daw doon.
Naawa ko sa kalagayan ni Lola. Kaya mo Lola, basta. Ilang taon na yung anak ni ano?
Sige, ito.
May asawa na rin, may pamilya.
Binata.
Binata pa. Hindi, hindi niya napap, hindi niya naman napapabayaan yung nanay.
Pag nandito, siyempre, andito rin ako.
Yan.
Pag wala siya ako.
Mm. Sa bagay, mayroon ka pa rin anak na, no? Isa lang talaga yung anak niya na.
Bali, dalawa sila, di na ano, wala na.
Eh, yung isa.
Yung isa nga dito, wala na, hindi na sila nag, wala na silang ano, sir.
O, yung isa naman. Oh, hindi na nagpaparamdam or napunta na sa ibang lugar. Kawawa naman, no? Pinab- nakalimutan ka ng isa mong anak. Sa bagay, mayroon pa naman isa, Lola, na. Na isang anak na nandyan lagi, no?
Yung isa pag ano, pinapadalan din.
Uh, ay, bali, ilan, ilan lahat anak niya?
Ano sila, sir, parang single, ano siya, single mother, walang asawa.
Ah, nagka, nagkaroon siya ng mga ano, no?
Mm, maano ito noon, sir, maganda. <laughs> Kaya yakap na yakap sa'yo, sir. <laughs>
Hmm. Ano ko, ano, ano ko sa, sa kalagayan niya kanina, na napapaiyak na. Pinapasok pa na sa loob sa Lola. Yan yung bahay mo, oh, tingnan mo. Mahirap na rin siya maglakad, eh.
Oo nga.
Tingnan mo mga kababayan ang kanyang kalagayan. Tungtungan siya kasi maputik pa. Ay, nilagyan na lang ng mga, ha, ano ito ito, tabla.
Uran, uyam nang kano ken alis ka konto mo singa may uran.
Kasi
Hmm, ta, magaputik ako.
maputik, no?
Lipot na, ito mo na ulagi man.
Bigla na lang ako talagang naawa mga kababayan sa kanyang kalagayan. Yung nakita ko. So,
Lugo mo yan.
sana. Ah. Sige, Lola. Hayaan mo, ha. Babalik kami, Lola. Kasama si Daddy Frankie, ha? Babalik kami, ha? Apir tayo, Lola.
Daddy Frankie.
Yo.
Daddy Frankie. Ano na yun ang bandam ko man.
Mm. Sige, Lola, babalik kami, ha?
Hmm, yakap na niya.
Apo, apo, apo. May apo na ba siya?
Wala. Yung apo, wala.
Ah, ah.
Wala. Yung apo, wala. Ang apo.
Anggapo, anggapo. Oo. Anggapoy, anggapoy, anggapoy kwarta. Anggapoy ipangan. Walang pera, walang ulam, walang bigas, walang pagmamahal.
Walang bigas.
Ah, pera, pera daw.
Ah, pera.
Kaya mo, may darating na pera. Oh, may pera ka na, Lola. May pera ka na. Alam mo to kung ilan? Oo, oo, oo. <laughs> Oh, sige, Lola, hindi ako makaalis tuloy. Baka mamaya mag-iyakan na tayo dito. <laughs> Kasi di ko aghahanap, maglilibot pa kami, Lola. Ah? Mm, ang papaalam natin kay Daddy Frankie, babalik kami kasama siya. Mm-hmm. Mm, yan mga kababayan. Si Nanay. Anong pangalan ni Nanay, te? Anong pangalan ni Nanay?
Encarnacion po.
Encarnacion. Nanay Encarnacion. Yan. Sige, Lola, babalik kami, ha. Kasama natin si Daddy Frankie, ha. Oo, sige. Bye-bye.